Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Mike Malone pagkatapos manalo ang Denver Nuggets sa kanilang Game 3 laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong super team na kayang buuin ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Denver Nuggets ang kanilang Game 3 laban sa Minnesota Timberwolves matapos mag-step up ang halos lahat ng kanilang mga players sa pangunguna ni Jamal Murray at Nikola Jokic na bumawi na sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay nagawa na nga po ng kanilang kupunan na maibaba sa 1-2 ang kanilang serye at may pagkakataon na nga po silang maitabla ito sa kanilang darating na Game 4. At kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Denver Nuggets sa kanilang Game 3 ay sinabi na nga po ng kanilang head coach na si Mike Malone na ang ipinakitang performance nga daw po ng kanilang kupunan sa kanilang Game 3 ay ang tunay na laro ng Denver Nuggets na ngayon niya lang nakita simula na mag-umpisa ang kanilang serye. Gayong maaga nga po sila naging agresibo at hindi na pinahabol pa ang Minnesota Timberwolves. Ngunit sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo ay hindi pa rin nga po sila pwedeng mag-celebrate at magpakampante gayong down pa rin nga po sila dito ng 2-1 sa kanilang bakbakan. Sinabi rin naman nga po nito sa kanyang post-game interview na nakagawa nga daw po siya ng edit ng mga TV personality na nagsabing tapos na nga daw po ang kanilang serye matapos silang matalo sa kanilang Game 1 at Game 2. Kaya ito nga pong isa sa mga rason bakit mas gusto nga po niya ngayon na manalo sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong super team na kayang buuin ng Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong head coach ng kanilang kupunan ngayong offseason, ay plano rin naman nga po nila na makabuo ng bago at mas malakas na lineup sa susunod na season. Sa katunayan, kasalukuyan na nga po silang nagsisimulang mag-scout ng mga manlalaro na magiging available sa trade market at free agency market na maaari nga po nila makuha sa lalong madaling panahon. Hindi rin naman nga na po gumana ang kanilang lineup ng dalawang magkasunod na taon, kaya oras na nga po upang buwagin ito ngayong off-season upang makabuo si Rob Pelinka ng mas bagong super team. And speaking of super team mga katrops, mismo ang dating NBA superstar na nga po na si Kevin Garnett ang nagsabi na magiging madali lang naman nga na po para sa Lakers na makabuo ng bagong super team. Sa katunayan, maaari nga na po nilang pagsama-samahin ang mga superstar na sina Kevin Durant, LeBron James, Chris Paul at maging si Stephen Curry bago pa man sila magretiro sa NBA. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ideyang ito ni Kevin Garnett? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.